Yun nga pala, bago ko makalimutan. So, mabilis na pala mag-process ngayon or mag-release ng motor. So, for the process ng pag-release ng motor, uh, <clears throat> one month payslip lang yung kinuha ni Motor Trade. And then, pinrocess na nila yung pagbili ng motor. So, itong motor natin ay nakuha natin ng uh, in-installment ko muna, no? Para hindi na rin mabigat sa budget. <laughs> So, January seventeen, uh, seven P M ko na siya nakuha o na-release sa Honda Prestige sa San Joaquin, Pasig. And then, January twenty-two, that's Wednesday, uh, nag-email na yung L T O sa akin. So, yun na yung process pala ngayon, no? I-email ni L T O yung O R. So, laging ma- mauuna yung O R kaysa sa C R. And then, ang sabi ni, uh, ni Casa is um, seven to ten days daw. Pag wala pa daw yung C R, pag hindi pa available yung C R after ma-receive yung email ng L T O, that's seven to ten days from that time is um, mag-follow up na daw sa kanila. So, sa case ko, January twenty-two, nag-email si L T O ng O R. And then, January twenty-five daw, sabi nung ahente ko, available na raw sa website ni Motor Trade yung C R. So, late ko na nakita. So, siguro January twenty-seven ko na nakita, natignan sa website yung kanyang ano, C R. So, ganun, pati ang C R pala ngayon, pag sa motor is dina-download na lang din doon sa website ni Motor Trade. Basically, magla-login ka lang doon. Input mo lang yung details mo para yung engine number and then yung last name mo. So, para makita mo na yung details. And then, pag meron ka ng C R, meron ka na rin tinatawag na ano, yung may assigned plate na. So, meron na talagang plate number yan. <clears throat> Yung pagka plate num-, plate number. Pero yung mismong plaka wala pa. Up, up, up until now, wala pa daw. Pero sabi naman ng kasa, less than a month na lang daw. Usually, meron ng talagang, uh, official plate. So, itong akin, uh, pinagawa pa to, temporary plate. Kaya, yun na yung mismong plaka niya. Plate number. Alright.